Hello mga kabicolano natin, kumusta po kayong lahat? So ayan, update po sa life ko, char. So ayan ngayon, linggo, linggo po ngayon ng hapon, magagabi na, five, uh, four na magpa five na ata. So ayan, maulan po ang panahon, ayan, maulan. Tapos kami dito, wala lang, na ano lang, naisipan ko lang na mag-iyaw-iyaw ganyan, kaya nag-ihaw ako ngayon ng, kakabili lang namin ito kanina ni Kuya, itong ihawan. Tapos wala akong pamaypay guys, plato na lang. Ano yan ang, ano tawag dyan? Kaya, naisipan kong mag-ihaw nga, kaya bumili ako nitong sweet corn, tapos etong tahong. Meron pa niyan, tapos sabi ni Kuya, ano niya na daw, sabawan niya na lang daw yung tahong, masarap yun. Pero ito, trip ko kasi mag-ihaw-ihaw, wala lang. Ayun guys, oh, ang tagal maano ng ano, ng yung apoy, ang tagal niya ma magbaga. Ayun si Kuya. Wala kasi ano, maulan, kaya hindi ako nakakuha. Yung pamaypay talaga namin dito guys, yung dahon ng anahaw, pinuputulan lang siya. Kaso nga, maulan, kaya hindi ako nakakuha. Pamay, ay pamaypay. Plato na lang yung pamaypay natin. Hmm. Mabigat to, mabigat guys. Palitan natin. Ito na lang oh. Ayun. Mas maganda to. Ay, nakakapagod pala mag paypay niyan. So, ayan. So, ano lang. Balak ko kasi mag-iyaw-iyaw business. Char! <laughs> Hindi. Trip ko kasi talaga guys mag-ihaw ng ano, ng scallops na may ano. Nauso kasi yun dito sa amin, sa Legazpi, sa may Puro. Bisitahin nyo guys sa may Sawangan Park. Mada, madam, ay ano, isa lang pala, isa lang yung nagtitinda, isa lang yung stall na nagtitinda nun. Meron silang ano, dried pusit na iniihaw din. Ang sarap guys. Tapos yung suka nila ang sarap din. Kaya wala lang, naanon ko lang. Gusto ko din kasi parang nakakaano mag-ihaw-ihaw, ganyan. Tapos pumatok talaga yung business nila. Kaya madaming pumupunta doon, dinadayo yun. Tapos minamay din nila, binibidyo, gano'n. Tapos yung scallops nila na may cheese. Cheesy scallops. Nakapagod. Eh, yung So yung mga kabicolano, lagyan natin siya ng ano to? Anong tawag dito? Mansanilya. Ano tawag dito, kuya? Margarine. Kuya, ano lang natin. Si kuya nag-prepare siya para kasi magluluto siya ng tahong na may sabaw. Ano tawag doon? Ginisa? Ay, ano tawag doon? Hindi. Ha? Basta guys, yung may sabaw yun, tas may luya daw. Mali ko sa kanila. So yan guys, hindi kasi ako nakapag-video po kanina. Tapos ayan nga, wala pa akong update. Kaya eto muna for now. <laughs>
Aray mo na.
Ay, lagyan mo na. Sige, lagyan mo. Ayun guys, dito na ako sa eh. Wait lang.
Sa na.
Sige natin.
Ayan.
Nya, hindi kayo maano, mahulog. Ay!
Wala ka nang kasi na rin.
Asin? Bakit?
Ano?
Huwag na muna. Pag nagbuka na siguro, lagyan natin ng ano, butter. Ayan. Akala ko dapat wala na yung takip. Natanggal na na yung ano, yung tal tahong. Talong, tahong pala yun.
Kung saan lang.
Hi guys. Buti na lang may charge no, kuya.
Kailan puso ko'y bakit na umibig sa'yo? Hanggang kailan mapipigil dito pag-ibig ko? Anong gagawin?
Lagyan natin ito ng ano, margarine din.
Usok ng madla, bawat ang kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa iyong mali. Nais kong malaman mo na inibig kita. Di ko na sana pinag ang iyong at hindi na rin
So yan guys, medyo meron na siyang ano, meron siyang brown. Brown!
Tama na rin mo yun. Kasi lang.
Kasi kuya, magigisa na siya. Wow! Ang sisipag. Tingnan natin tong tahong. Uy, nagtutubig na siya. Kuya, dapat kayo ni Buka. Mas gusto ko subuka.
Mapukayan!
Hindi, man mo ako. So, wala talaga siyang ano.
Mapukayan na sulo. Mapukayan na sulo. Pag nagpukayan, yun na yan.
Gusto yung nga eh, pero gusto ko wala ka talagang kung margarine.
Ha, parang ko kalagan mo margarine na lang. Pamainit na bagay siya rito.
Against the light tayo kaya ganito. <laughs> Guys, oh, ang ulan. Maulang panahon. Ah, mag-bare months na kasi.
Wala na. Yan.
Luya, di pa nga mainit yung mantika. Kasi guys, kanina, nung pinlano ko to, hindi man umuulan. Tapos, nung pauwi na kami, malapit na kami dito sa bahay, naabutan kami ng ulan, kaya medyo basa din yung, yung damit ko. Kasi yan, kaya ang nangyari, dito na lang kami sa loob mag-iihaw. Uy, ang bango! Ang bango ng sweet corn! <laughs> Nangamoy na siya. Sweet corn ba ganyan? Ano pag una ko kaan?
Ay!
Mais. Kaya nga. Ay, ayan na oh. Kaya pala pumuputok-putok na siya.
Pag dito pa matagal.
So, ayan si kuya nag, nag-ano din. Nagigisa. Nagsosote. Ah? Oo, na, na pa. Hindi pa, sige, sige lang. Ano baliktad? Hindi man di ba baliktad ko? Dapat na lang pa. Hindi ka na bunso, ikaw na aray maluto. Ano? Ano ano yung maluto? Sabi ni Bunso, ang tagal daw maluto nung ko. Ikaw na mag-ano kay Pai. Kay Payan mo, Bunso.
Gusto mo na magkaon.
Yan. Very good. Yung may lakas.
Kasi niya ano.
<laughs> Ayan na, si Bunso mag papaypay niyan.
Ito narinig ko si Guys, minaamoy ako.
Sa dayuton.
Minaamoy ako.
<laughs>
Suto sa mais.
Ina!
Uy, nagluto.
Uli na ina, oh, dahil man.
Nagluto ko.
Tignan na yan.
Ay,
Nata man. Di ka nagkarigos.
hindi ka nagdali ko.
O dahil man, wala man akong naparong. Si tigarawan ka man, tigarawan ka man lang ni Kuya.
Maglaparong sa'yo mo.
Ano po mo? Ayan guys, tahong. Ayusin mo, Ina.
Ano? Ba't parang malabo? Sa ilaw siguro.
Kaya ba kang pagluto?
Hindi, ma ganyan lang, oh.
Matatarbo kang pagluto tapos pagluto niya.
Eh, masarap yan. Yun. Malapit na to yun na maluto. Ayan guys, bilisan niyo ni Kuya. Diba? Ito din yung iihawin natin.
Ito mo yan?
Ayusin mo, luto na yan na dalawang nasa gitna. Nakaitim ka na naman. Ito, luto na to. Tatlo. Okay na yan. Gagawin natin.
Oh my God!
Okay na yung... Uy, mahulog, mahulog, mahulog.
Diyan sana.
Wait lang.
Ay pa yan!
Hindi pa nga yan. Luto na yan, kuyang ano. Ito siguro.
Yan, ito na yan.
Ayusin muna natin.
Ito na.
Ay!
Karne mo
Pinahawakan mo yung stick. Dito na lang natin muna ilagay. Ay! Ayan. Pero, lagyan muna natin to ng butter. Ikaw na, baby. So, ayan guys, lagyan natin ng... Ang sarap.
Ano ba nang na? Bakit marami ka na? Oh, ikaw.
<laughs>
Dapat ito nagluto sa sabaw, hindi mo.
Uy, ang bango. Amo to na di, kuya.
Hindi, hindi, ito na
Na ano yan, nasobra na to sa luto ta.
Mamara, eh. Masobra na luto eh.
Margarin.
Ayun guys. Okay na siya. O, ina. Kuha ka na sa'yo, bebe. Ako na dyan. Kasi, ang gusto ko talaga. Ayan. Ayan, okay na. Ang gusto ko, tanggalin to.
Ilaw pa yan.
Alis. Ay!
Ito na.
Luto na yan.
Ilaw na.
Luto na. Ay! Kuya, oh. O, ganito dapat siya.
Ilaw. Sabi na sa imo.
Mabuka. Ano? Di, duman iyan, oh.
Magbubuka, nagbubuka na sa ulo.
Oh, do, nagbuka yan. Di may nagbuka. Ako nagbu nagbubuka, oh.
Mhm.
Dapat, kuya, so mga shell na buka ang tinao mo sa kuya, guys, oh.
Mabuka man sa na sa ulo.
Hindi mo kanila ta.
Ito, luto na yan, syempre. May, ano kaya sa margarine? Yan, oh. Wow.
Kasi dapat na.
Yung sa luwas.
Hindi man to buka, kuya. Puro sarado. Oh.
Ilaw pa.
Ano nang ilaw pa?
Hmm.
Luto na yan!
Pag naudong ka na ba?
Di man kasi kamo tatao. Ilaw mang hilaw.
Ilaw ngayon ka na, ram ilaw.
Ilaw pa nina.
So yan guys, first time ko to. Oh, luto na baga?
Ilaw pa.
Luto. Luto naman anina! Anong ilaw?
Sabi tado pa ko pa.
Luto na iyan! Baka mais!
Luto mo kaya na.
Huwag niyo akong iniinis ah.
Ito mo
Guys, oh, puro to sarado na. Kuya man, oh, puro sarado. Lagay na lang.
Magawa ka na
Nata, may warang klase.
Da, ano mga teacher madayo sa elementary?
Ah. Ay.
Wednesday, balik ko.
Ayun. Malasa. Masarap. Kanino to? Kay mama to, di ba?
Ano yan, sabihin?
Luto na ito, ma. Luto na, ma. Kasi ini sa...
Ino.
Luto na iyan, mama. Gusto kasi ni mama yung latcho tutong.
Mente.
Masarap. Masarap man talaga. So, tong, masiram, kuya.
Hmm. Sira mo.
Pag orange na siya, aliw no, orange na siya.
Ito na na ito ini pero
So, yung mga kabicolana, nag-orange na siya. Medyo nag-orange na. Tapos, eto, kanina, sarado yan. Ngayon, bumuka na. Ito naman yung niluluto ni kuya.
ano ito? Ding na, ding paminta, pala paminta.
Oh, masarap nito, kuya. Yung may, ano, yung may Chinese malunggay.
Oh, paminta.
Ha? Pwede man. Ayun si kuya kumuha ng kasi umuulan. Tikman natin. Kulang ng paminta. Si kuya bumili pa ng paminta. Ayan. Mabilis lang naman yun maluto. Si Bunso, guys, nandun na. Kumakain na ng sweet corn. Ay! Ay, nahulog!
Nahulog siya sa loob ito. Kunin natin. Yeah! Ayun. Ayun. So yan po mga kabicolana, luto na yung kay kuya. Sarap niyan. Eto man, try ko nga to. Tikman natin. Luto na siya kasi orange na. Tama ba? Hindi ko alam. Tikman natin. Baka kasi hilaw. Kasi ang alam ko, matagal kasi lutuin ang ano, itong tahong. Pero tingnan natin. Sige, tawe. So yan guys, tikman, tikman natin siya. Init. Pretty. <laughs> Pero pretty slippery man talaga to. Ang bango ng ano, margarine.
Ko'y tanging sa'yo. Ikaw ang lahat sa akin.
Ay. So ito siya mga kabicolano.
Sana'y laging makapiling.
Ayan. Tikman natin. Ang sarap. Panalo. <laughs> Panalo guys, ang sarap. Lalo na pag meron ito, ang sarap. Kahit hindi tayo naka-prepare ng sauce na cheese. Kuya, luto baga nag-uri. Ay, naano sa sabaw na ula. Ito man ang sinabi mo. Ay, sa side, ay, sa ano yun. Sige, tara, no. Sabaw, bilisan. Pag nag-orange na siya,
Hindi ako ibig sa'yo.
may sabaw.
Ikaw pala ang maakit sa puso ko.
Naulog.
Kaya nga'y laging malungkot. Puso ko
Hindi kita nagbakal kay kuya.
tatanggapin pangarap ko sa tuwing
Oh, katutong.
Ay ba puso ko ng ibig sa'yo?
Ha? Ano ba? Luto na iyan. Sanay mo, ayun na talaga ah.
Bang dahilan ang ibig ng pag-ibig ko
Sanay mo? Ano?
ang gagawin?
Ano? Ano yung mga kasing ihaw?
Utos ng damdamin ay kong malaman na inibig kita.
Ano ba? Uy, ano yan? Tututusin ka nga. Ay, inubos ni Kuya. Ikaw, nahulog ako.
Unti-unting lumalayo ay sa akala ko di ako ibig sa'yo.
Tapos may tinatanggal ako dito yung buhok niya. Ayan o, hawak ko.
Sa puso ko
Um,
ang gagawin? Utos ng damdamin para bang hangin na kay hirap pigilin.
pwede ko na
Sana'y unawain ang
sabaw. Ano yun? Naulang sabaw. Ito ba? Kuya, tingnan niyo. Anong moral?
Pag nakita ka, ako'y parang ko ako'y ng hangin na dumadampi sa
So yan guys, since gusto natin meron siyang flavor, nung pagbuka niya, bino, nilagay ko dun, binuka ko dito. Tapos nilagyan natin ng margarine. Ayan, masarap kasi niya kapag may margarine. Kasi nga wala tayong cheese. Kaya okay na yan ng margarine. Di pa ako dito natatapos. Kasi umuulan pa rin po ang lakas.
I say goodbye to you.
Ano? Luto na.
Love is one big illusion.
Luto na to.
I just try to forget that there's something left on my head.
Ito yung pinalamig ko. Kain.
You're the one who cares about, only one I think about.
Hmm.
And you want to feel love right now.
Ay, yung bulbul niya. <laughs> Guys, yung parang buhok.
Now you want to
Tinatanggal ko yan.
every day to stay, but there's something left on my head. I I forget the way you're feeling, the feeling so strong. We're lasting for so long. But I'm not the man when you go. There's so much to say and to do. There's too hard for you, there's too much for me and more. There's so much, so much. And I was to blame. In your camp alone the night so bright, my love, I can't live without you. If you can to my you take my
So guys, dahil isa na lang po yung iniihaw natin, mag-iihaw po ako nitong ano, dalawang kalamansi kasi nga oh, ma, ano yung ano ko, yung lalamunan ko ma, masakit siya. Tapos may sipon kasi ako, tapos kagabi lang meron akong lagnat. Mabuti naman at ngayon medyo wala na siya, kaya mag-ihaw tayo nito. So yun, naka, an, alam nyo ba to, yung iniihaw siya, tapos ginaganon sa lalamunan, yung ginaganon yung juice niya. Dapat dito sa, parang mainit pa dapat yung juice niya, ganun. Ayan na lang. Alam nyo din ba yan, yung pag makati yung lalamunan mo dahil sa sipon, pinapataka ng juice niyan para daw ma- dapat mainit, ganyan, kaya iniihaw. Parang uminit lang, ganun. Maluto ata yung ano, yung juice niya.
Ayan na din po. Yan, syempre, after natin lutuin, kakainin natin. So yung mga kabicolana, tapos na po. Nalinisan ko na din tong wala na siyang baga. Tapos, wala tayong ilaw doon guys kasi wala man ang ilaw dito sa may dyan. Andito yung ilaw. Kaya dito na lang tayo kakain. Si Bunso guys, kumain kaya na siya kanina. Pati yung ano kaya, sabi niya ayaw niya na daw, busog na. Hindi talaga siya bagay. It's not giving. Yung light natin, dapat ganito siya. Hi! So guys, so guys, wala nga po sila Papa. Nandun sila Papa kila nanay. Tapos nandun din si Mama. Yung iba kong kapatid, nandito din. Yung iba naman wala. Kaya kami. Patak-patak, char. So yan guys, kainin na natin. Kanina kumain-kain na ako, di ba? May sabaw siya o yung ano, yung linagay natin na, ano yan? May, um, butter. Ano yun? Margarine. Pwede man kasi yung butter, di ba? Diba? Parehas.
Babalik sa aking pagbabalik
Ang sarap.
ang tiwala sa magbabago.
Ah! Tapos alam niyo ba to guys, kinakain ko pa to, kinukuha ko pa talaga to kasi laman din to eh.
Kay
Ayan na ano niya, yung nakadikit. Yung nakadikit sa shell.
ibigay lang magandang buhay sa'yo.
Hmm.
At sana sa aking pagbalik,
Yan po. So yan. Kainin lang natin yung dalawa. Tira natin sila mama. <laughs>
kay mo ako. Promise me, ako lamang sa buhay mo.
Mm.
Kahit mahirap ang ikot ng mundo.
Mm. Ubus na. Ang buko. Wow.
Promise me, tayo may magkakalayo. Ingatan mo ang pag-ibig ko.
Sarap.
Ang mundo
Okay siya guys. Very good.
Hindi mo si Ram? Maibigay lang magandang
Wala na, ubos na sila mama. <laughs> Naubusan na. Ayan po guys, hanggang dito na lang po ang ating video. So yan, um, sa mga susunod na vlog ko, makikita nyo na to yung bahay, kung ano na yung mga natapos, ganyan. Kasi yung latest vlog ko, ano pa lang, kumbaga, hindi pa siya na-finish, gano'n, hindi pa siya na, ano tawag doon, yung finish nga. Kaya ayan guys, so yan, shout out sa mga viewers natin, nandiyan na sila mama, sila papa, narinig ko na. Ayan no. Ayan, umuulan kasi guys, wala kasi silang dalang payong.
So, ayan, shoutout sa mga viewers natin, mga loyal viewers, sa sponsor, kay Kuya Noli, sa mga, uh, mga angels ni Kuya Noli, sa Team Pahuway. So, ayan, dyan sa ano, dyan sa may site nila Kuya Noli, dyan kila Jame, ayan, kila Palawan. Nakikita ko siya, parang ang sasaya nila doon, parang naano kong pumunta doon. Hoy, <laughs> hindi. Kasi wala pa tayong vacant, wala pa tayong masyadong long weekend, ganyan. Tapos maulan pa ang panahon. Kaya, sana siguro. Sige, asan ako? Ayan na. Bye-bye.
Bye-bye!
<laughs> Bye, guys!